Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na hindi makakatulog sa kakaisip sa iyo ang partner mo o ng mahal mo? At sa gusto mo na ikaw lang palagi ang laman ng kanyang isipan, lalong-lalo na ngayon na nagkamalabuan kayong dalawa? Gusto mo na maging okay at maging maayos kayong dalawa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa paggawa nito. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Basta gawin mo lang ito bago ka matulog kung gusto mo na hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng mahal mo, unang partner mo ng 7 beses, pangalan at apelyido niya, at pagkatapos ay hawakan mo muna itong papel, mag-focus ka at mag-concentrate at sambitin mo lamang ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin sa bawat oras. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos ay halikan mo ang papel na may pangalan niya ng isang beses lamang po. At tupiin mo ito ng kahit 3 tupi. At pagkatapos ay ilagay mo na ito sa ilalim o sa loob ng punda ng unan mo. At uunanan mo ito buong magdamag. At paniguradong siya ay hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. Basta palagi lang pong magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kinabukasan ay pwede mo itong kunin at pwede mo namang hayaan lang dyan sa unan mo. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.